Balat sibuyas ka, social media ang taguan, Diyos na buhay ang takbuhan. Ang pundasyon sa tamang pagtanggol, Tulfonatics Premium Vlog Starter Feeds. Siksik sa clout chasing para lumaking mangmang, pabigat at palaging iyakin. Dahil troll at iyakin silang bata. Pag kulang sa pansin stage na sila, Tulfonatics Vlog Starter Feeds.
Yun, yo! Magandang araw mga master at welcome sa ating uh, YouTube channel. Ngayon ay pag-usapan nga natin tong ano, itong sinasabi ni Idol. Ito pala, ito muna, itong video na to. Kasi sabi dito ni Idol, di ba? Yung bata kawawa dahil ito yung ano eh, ito yung patungkol doon sa yung bata na ano na sinabihan na pabili ka ng ice cream sa nanay mo. Yun, di ba? Na pinost sa social media tapos hindi blurred yung mukha, di ba? Dito nag-ano dito si Idol, parang uh, against siya doon sa hindi blurred yung mukha ng bata. Kasi sa kanila blurred nila yung mukha ng mga ano eh, minor de edad eh. Di ba? Sa Raffy Tulfo in Action, biniblurred nila yung mukha ng mga bata, di ba? Minsan uh, minsan iniiba nila yung pangalan. Ay, hindi pala minsan, lagi nilang ginagawa, pinapalitan nila yung pangalan. Ginagawa nila ng alias, di ba? Pero, ang problema sa ginagawa nila, di ba, na sabihin na natin na blurred nila, iniiba nila yung pangalan ng mga bata. Pero, yung mukha ng magulang, yung mukha ng nirereklamo, di ba? Kunyari, naagrabyado yung bata. Tapos, ang nirereklamo, eh, matanda na, di ba? O kaya, may nagawang hindi maganda, di ba? Ang ginagawa nila, biniblurred lang nila yung mukha ng bata. Pero, yung mukha ng, ano na, ng nirereklamo, yung may edad na, putik yan, nakalantad. O kaya yung magulang, di ba? Kitang-kita. Ano, ano, anong, anong, ano bang ano doon? Ano bang problema doon, mga Tulfonatics sa ganun? Sa tingin nyo, ano magiging problema doon? Kasi nga, kahit i-blurred mo yung mukha ng mga bata, kung naka, di, kung hindi naman naka-blurred yung mukha ng mga magulang or yung mga nirereklamo, di ba? Eh makikilala pa rin sila, ma-identify sila, di ba? Hindi man ng lahat ng tao, pero ma-identify sila ng mga taong nakakakilala sa kanila. Ito yung problema natin dito, di ba? Dito kay Idol. Pag siya ang magsalita, palakpakan ng mga Tulfonatics. Pero pag siya, pinuna natin dahil sa ganyang ginagawa niya, lagot tayo. <laughs> Iyak tayo, putik yan. Yun mga master, no? Panoorin natin tong video na to dahil putik yan. Di, it, isa rin talaga to sa pinakaayaw ko sa Raffy Tulfo in Action, no? Dahil ah, ayaw ko rin to na ginagawa to ni Idol, no? At bago tayo magsimula mga master, syempre shoutout sa inyo lahat at pakinggan natin tong sasabihin ni Idol Raffy Tulfo. Yung mga Tulfonatics, makinig kayo sa phone nyo.
Si Odette kanina at napakarami raw na nagtag sa atin at ni-request na action na natin to.
Yes.
Libo na nagtatag sa atin and then yung mother ay nakipag-ugnayan na sa atin at nakita ko yung video.
Opo.
Itong pangyayari na to, no? Ano lang to? Uh, eleven days ago pa lang to. Fresh na fresh. Yeah. Fresh na fresh. Tapos pakinggan nyo yung sasabihin dito ni Idol nyo, mga Tulfonatics.
Talagang,
Hindi po na-blur yung mukha ng bata, sir, eh.
oo, pamamahiya talaga dun
Oh, sabi ni Shari, di ba? Hindi daw na blurred yung mukha ng bata. Oh, pamamahiya daw, sabi ni Idol.
sa bata.
Opo.
Parang sinasadya na
Yes, pamamahiya talaga yon, di ba? Sinasabi ni Idol yan kasi sila, biniblurred, biniblurred nila yung mukha ng mga bata eh.
pahiyain.
Ah.
Mhm.
Akala nung nag-post ng video, eh, sikat na siya doon at uh,
Mhm.
Akala ng nag-post ng videos, sikat na siya doon dahil sa ginawa niya. Mali naman talaga yon. Hindi naman tayo nag-agree doon, no? Talagang maling-mali yon. Eh, ano pa tong ginagawa nila dito sa Raffy Tulfo in Action? Na pina, biniblur niya nila yung mukha ng mga bata, pero yung mukha ng mga magulang or yung mukha ng mga sinusumbong, hindi. May pangalan pa, putik yan.
maganda yon.
Mm-hmm.
Parang nagpa-prank siya. Pero hindi. It's not a, it's a very bad, bad prank.
Opo.
Kung yun.
Very, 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 very bad prank. <laughs> Daming very nun, ha. Pero very, very bad din yon, Idol, yung ginagawa nyo dyan. Ito, example mga Tulfonatics. Panoorin natin to, ha. Sabi ni Idol, hindi maganda yun, ha. Hindi naman talaga maganda yun. Di ba? Pero ito, maganda ba to? Panoorin nyo to. Isa lang to mga Tulfonatics. Isa lang to sa libo-libong video ni Idol patungkol sa mga ano no, minor de edad na biniblurred nga nila. Pero tignan nyo to.
Sorry Lola, nakasek.
Si, si alias Ana, na fifteen years old po ay
Sorry Lola,
Ang title nito sa sa one P H to, no, hindi to sa Raffy Tulfo. Eh, pero sa Raffy Tulfo in Action pa rin to, no. Pero sa ang video na to is nasa one P H, no. May one point four million views two years ago. Ang title ay fifteen years old na buntis ni Barangay Chairman.
Di ba? fifteen years old na buntis ni barangay chairman. Putik yan. Clickbait? Papa-clickbait ka talaga, putik yan. Ang ano dito mga Tulfonatics, no? Bakit si chairman kita yung mukha? Ay nako, kahit sabihin natin dito, no? Ito, ito, panoorin muna natin. Nag- spoilers ahead ka agad. <laughs>
Nakasex niya, in short.
Mm-hmm.
Opo, kasi buntis na po siya kasi pina ultrasound po.
Ah, buntis na. Okay. So, hindi lang minsan siguro ito nangyari or ilang beses?
Hindi lang po siguro isa kasi November pa siya, ano, hindi na nag-vlog ng December hanggang January.
Okay. Pwede makausap yung inyo pong apo?
Kakausapin pa ni Idol.
Opo, hindi lang po.
Dahil siya po ay minor, fifteen years old lamang po siya. Bigyan po natin siya ng alias, Ana.
Uh, bigyan natin ng alias. Ang hirap, ang hirap niyan, hindi natin makikilala yan. Talagang hindi natin makikilala. Tayong hindi nakakakilala kay chairman, hindi natin makikilala yan. Pero, mga Tulfonatics, gamitan nyo ng konting utak. Kahit sabihin na bigyan pa ng alias ni Idol yan, hindi ipakita ni Idol yung mukha niyan. Pero, pero,
Ah, Ana? Hello, yeah.
Po.
Okay, bibigyan kita ng alias na Ana, ano?
hmm, galing ni Idol, siya pa nagbigay ng alias.
Okay.
Ana, Ana.
Dahil sa iyong edad, hindi ka namin pwedeng pangalanan. Alias Ana, ah,
Tama yun.
Po.
paano nangyari na ah, nagkaroon kayo ng relasyon? Sabihin natin parang relasyon na ito dahil paulit-ulit pala kayo ah, nagtalik ni chairman. Yung ba'y labag sa kalooban mo?
Nung una po, hindi po. Pero nung mga nakaraang araw po, ay mga nagdaang araw nga po ano, para po nahuhulog na po yung loob ko po.
Okay. Nung una, hindi mo gusto
Fast forward na natin.
Po.
hanggang sa may tuturing na na isang relationship. Oh, na, bali ilan yan? One, two, three.
Magtatatlong buwan po.
Tama nga, three, three months. Okay. Pwede mo maikwento paano nag-umpisa ang lahat?
Mm-hmm.
Okay lang ba?
Pinapahaba mo lang, Idol eh.
Opo. Dahil po kasi yung
Di ba kasi pag pinakwento pa yung mga pangyayari, di ba parang my goodness talaga, no? Dapat hindi na pinapakwento yung mga pangyayari pag mga ganyang kasensitive na bagay, lalo na kung sa social media yan, di ba? Di ba sa radio, kasi mas marami makakaalam, di ba? Na ganito yung pangyayari. Kasi nga, idol, di ba? Ito, tingnan nyo to, mga Tulfonatics. Yan. Di ba? Ah, natutuwa-tuwa pa si Idol dyan habang ini-interview niya itong si ano, si chairman na nakabuntis dito sa minor de edad. Di ba? Anong ginawa dito ni Idol? Blinerd. Walang picture yung bata, di ba? Tama yun. Binigyan niya ng alias. Tama yun. Pero dito, tama pa ba to? Hmm? Mga Tulfonatics, tama ba yan ang ginawa ni Idol nyo? Na hindi blinerd yung mukha ni chairman. Pero pakinggan muna natin to dahil gustong malaman ni Idol kung paano nangyari bago natin puntahan si chairman.
Noong August eight po, gabing ano na po nun, naglalaro po kami dito ng mga bata. Tapos bigla po nila pinag, bigla
Ano, no? Yung karakter na hindi pa na-unlock.
po nila akong pinagtripan, pinatay po nila yung ilaw. Tapos po biglang dumating si, si Che. Tapos po,
Sino si Che, Chairman?
opo,
Okay, ano ginawa ni Che?
bigla, ano, pumasok po siya dito, nakapatay po yung ilaw. Eh ako po, may, natakot po ako kasi po may mga dumadaan na daga. Tapos po ano, bigla niya po ako, ano, hinalikan. Tapos po, ano, nagulat po ako.
Okay. And then may nangyari sa inyo nung gabing yon, yung mismong mga oras na yon.
Hindi naman po. Tapos po, may sinabi po niya sa akin, sabi niya, nangako po siya, na aalagaan daw po niya ako. Tapos mamahalin po, ganun po.
Po itong si alias Ana.
Hindi pa, hindi po ang paalam niya
Yan na. Cut-cut siya, no? Kasi nga, ano eh, uh, sa one P H na, hindi siya sa Wanted sa radyo. Pero ito na. Tingnan nyo.
po sa akin, seventeen na, kaya sabi ko, seventeen ka pa, hindi pa pwede.
Oh. Kita na yung mukha, medyo blurred, pero kita yung mukha. At ito pa, Anchet Dayaw. May pangalan, mga Tulfonatics. Bakit kailangan pangalanan sitong si chairman na nirereklamo? Bakit kailangan may picture? Ito yung isa sa pinakapangit eh. Yes, tama naman yun na biniblurred nyo yung mukha ng mga bata, binibigyan nyo ng alias. Pero, anong silbi nun kung pati yung mga nirereklamo, eh hindi nyo naman biniblurred? Di ba? Tama, di ba? Kung pati sila hindi nyo biniblurred.
Eh makikilala pa rin niya ng mga taong nakakakilala dyan kay chairman. Di ba dapat ang ginawa nyo rin kay chairman, binigyan nyo ng alias? Hindi lang ito mga Tulfonatics ha, marami pa. Maraming ganyang pangyayari dyan sa Raffy Tulfo in Action. With Raffy Tulfo. Anong sabi niya? Anong sabi niya dito sa isang video? Anong sabi niya? Mga Tulfonatics? Parinig natin sa inyo ha.
to. Libo na nagtatag sa atin,
Eh, mali yung video ko ha. Wait lang. Saan na ba yan? Ito. Mali, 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 mali yung video. Ulit natin dun. Ulit natin.
yan ang gusto niyang palabasin.
Opo.
Ito, ito.
Pamamahiya talaga dun sa bata, parang sinasadya na pahiyain.
Opo. Mhm.
At libo na nagtatag sa atin, and then yung mother ay nakipag-ugnayan na sa atin at nakita ko yung video.
Opo.
Talagang,
Hindi po na
Hmm. Siya ay nakakita ha. Siya ay nakakita.
blur yung mukha ng bata, sir eh.
oo, pamamahiya talaga dun sa bata.
Hmm, pamamahiya daw dun sa bata kasi hindi naka-blurred yung mukha ng bata.
Opo.
Parang sinasadya na pahiyain.
Mhm.
Akala nung nag-post ng video, eh, sikat na siya doon at uh,
Mhm.
Hmm, ang galing talaga mag-advise ni Idol, no? Di ba? Pero bakit, Idol, yung mga video mo hindi mo pinapanood? Na dapat tinitignan mo kung may mali ba o tama pa ba? Ano ba yan? <laughs> Mataas acid ko. <laughs> Di ba? Tama, di ba? Dapat, Idol, panoorin mo din yung mga video mo. Kung may mali ba sa mga video ginagawa mo. O yung mga episode dyan sa Raffy Tulfo in Action. Lalo na kung may minor de edad na kasama. Di ba dapat ang gawin nyo lahat ng tao na involved doon sa pangyayari, eh, i-blur nyo? Tapos, lahat sila may alias. Para talaga ang walang matrace yung mga tao. Di ba? Kasi, isipin nyo, hindi nga natin sila makikilala. Hindi nga natin makikilala yung mga bata na yan. No? Hindi natin alam yan kasi ma- hindi naman natin sila kabarangay, hindi naman natin sila kalugar, di ba? Wala tayong idea. Pero, paano yung mga nakakakilala sa kanila? Di ba? Eh di wala. Malalaman pa rin na sila napunta dyan sa Raffy Tulfo in Action. Sinumbong si chairman dahil nabuntis niya yung fifteen years old na bata. Malalaman na tuloy nila kung sino yun. Kasi nga kilala nila si chairman. May pangalan pa. Putik yan. Di ba? Kitang-kita may pangalan.
Oh, Chairman Anhit Dayaw. Inirereklamo. May picture. Medyo blurred. Pero may pangalan. Di ba dapat binablurred na nila lahat yan? Dapat character unlock na yan. Ay, character unlock? Character na hindi pa na-unlock. Dapat black yan. Ang galing, no? Pag si Idol lang nagsalita, ay, mali na naman. Ito pala. <laughs> Ito, ito.
Magandang oh, pamamahiya talaga dun sa bata.
Opo.
Parang sinasadya na pahiyain.
Mhm.
Akala nung nag-post ng video, eh, sikat na siya doon at uh, maganda yon.
Mhm.
Mhm.
Parang nagpa-prank siya. Pero hindi.
Mhm.
It's not a, it's a very bad, bad prank kung yun ang gusto niyang palabasin.
Opo. Opo.
O joke. Napakasakit nun. Okay.
Ito ba, hindi ba ito masakit? Pag siya, itong bata na to, na tinutukoy sa video na to, eh makilala ng mga kabarangay nila, hindi ba yun masakit, mga Tulfonatics? Tsaka, ito pa, no? Kasama ba sa penalty? Di ba? Yung parusahan, kasi fifteen years old yan, minor de edad yan. Di ba? Hindi yan pasok sa, tawag nito, age of sexual consent. Di ba? Kasi parang may nangyaring panliligaw eh. Di ba? Bawal yun. Di ba dapat kasuhan na lang kagad si Chairman? Kaysa i-content pa yung mga ganyan. Lalo't pinakita nyo pa yung muka, tapos pinakita nyo pa yung pangalan niya. Di ba dapat ganun na lang, diretso na? Kung gusto nyo talaga makatulong. Kasi sa tingin nyo ba, anong mangyayari doon sa nagreklamo na bata? Eh hindi, yung nanay, ah, lola ata nagreklamo dito eh. Pero, di ba, yun na nga, yung bata, anong mangyayari sa kanya? Hindi ba siya pagchichismisan ng mga kabarangay niya? Di ba? Mga Tulfonatics. Kayo, mahilig kayo sa chismis, di ba? Alam niyo yan. Kasi diyan kayo tuwang-tuwa eh, sa mga ganyan eh, mga away pamilya, kabitan. Ang bibilis nyo dyan eh.
Ang bilis nyo mag-type. Oh, di ba? Tignan nyo. Anong mali dito sa ginagawa ni Raffy Tulfo? Tas galit na galit kayo sa amin pag pinupuna namin si Idol. Eh, di ba? Tama ba yun na ipahiya muna bago tulong? Yun na nga, di ba? Kasama ba sa penalty itong mapahiya muna si chairman bago kasuhan? Mga Tulfonatics, tignan nyo naman yung mali ng po nyo. Dapat, pag ganyang kasensitive na bagay, dapat walang ma-identify kahit isa ang mga tao. Kahit kakunti pala, kahit kakunting detalye, wala silang ma-identify kung sino yung mga tao na yon. Kasi nga, kahit sabihin natin na hindi natin niya makikilala, kasi nga, naka-blurred yung mukha ng bata, di ba? Pero pag ganyan naman, yung senaryo, kitang-kita yung mukha ni chairman, medyo blurred lang, pero may pangalan. Hmm. Galing, you know? Pag si Idol, very, very bad ang sabi ni Idol. Eh, ito ba, very, very good ba yan, Raffy Tulfo? Mga Tulfonatics, very, very good ba yung ginawa ng punyo? Pagsabihan nyo, di ba? Kasi isa yan sa pinakapangit. Yan ang din ang isa sa pinaka-hate ko na ganyan. Kung gusto nyo tumulong, tanggalin nyo yung mga ganyan. Eh, dapat nga talaga eh, tulungan na lang, hindi na i-content pa eh. Kasi pag kinontent pa, ganyan ang mangyayari oh. Pagchichismisan patuloy yan sa lugar nila na itong si chairman nakabuntis ng ganto. Ma-identify nila yan ng mga kabarangay nila. Mabilis kumalat ang chismis. Di ba? Kawawa yung minor de edad. Minor de edad pa yon. Sa tingin nyo ba hindi yun magkakaroon ng epekto sa kanya? Di ba? Galing din, eh, no? Pag si Idol talaga magsalita. Palakpakan ng mga Tulfonatics. Pero hindi nila nakikita yung maling ginagawa ni Idol. Putik yan. Yun mga master, no? Maikli lang naman tong video natin. Patungkol lang naman to dito sa ginagawa ni Raffy Tulfo. Di ba? E, programa niya yan eh. Dapat siya ang ano dyan, di ba? Kung ano yung sasabihin niya. Di ba? Pero dapat talaga, tigilan na nila yan. Yung pagpapalabas ng mga ganyang klaseng kasensitibong ano, ah, reklamo. O, tingnan nyo. Kawawa naman. 'Di ba? Kasi hindi naman kasama sa penalty yung mapahiya ka sa taong bayan. Tsaka hindi rin, 'di ba? Maganda yung kabataan, ay yung bata, eh, ma- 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 mapagchichismisan pa tuloy. Kasi nga, kita nyo naman, labas ang muka, may pangalan pa. Joke talaga, ano? Ang galing! Ang galing talaga, idol. Yun mga master, no? Sana matauhan na yung mga Tulfonatics at pagsabihan nila yung po nila. Ha? Yun mga master, hanggang dito na lang tayo at uh, maraming maraming salamat sa mga nanood at uh, ingat kayo palagi. God bless. Babush.